Isang magandang pamilya, masayang asawa, maliliit na anak at buhay na tila perpekto sa social media. Ngunit sa likod ng mga ngiting ito, may nakakatakot na lihim na naghihintay. Si Chris Watts at ang kanyang may bahay na si Shanann, isang pamilyang hinangaan. Sa Facebook at Instagram, puno ng larawan ng kanilang magandang bahay, masasayang bakasyon at dalawang maliksing anak. Pero gaya ng maraming kwento sa social media, hindi lahat ng nakikita ay totoo. Unti-unting lumitaw ang mga bitak, problema sa pera, pagkawala ng komunikasyon at isang lihim na relasyon ni Chris sa ibang babae. Parang mga nag-uumpugang bato sa ilalim ng tubig. Tahimik, ngunit unti-unting sumisira sa pundasyon ng kanilang pagsasama. Noong Agosto 2018, biglang naglaho ang mag-ina. Sa isang iglap, ang dating masayang pamilya ay naging biktima ng karahasan. Hindi na muling nakita ng buhay sina Shanann, Bella, Celeste, at ang lalaking dapat kanilang tagapagtanggol ang siyang napatunayang salarin.
Daddy, Daddy, I love you.
Nabisto ang kasinungalingan ni Chris. Sa harap ng ebidensya, inamin niya ang kanyang kasalanan. Habang nagdudulot ng pighati sa buong mundo ang krimeng ito ay nag-iwan ng isang tanong, bakit? Ang trahedya ng pamilyang Watts ay paalala, ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa katapatan. Kapag nahihirapan, huwag magsawalang kibo, humingi ng tulong, at sa mga nakakakita ng babala, maging tagapagligtas, hindi tagapanood lamang. Kung ikaw o ang kakilala mo ay biktima ng karahasan, huwag matakot humingi ng tulong. Lumapit sa otoridad at kinauukulan. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, i-like at share para sa mas maraming paalala tungkol sa kahalagahan ng pamilya.